Mapagpalang araw po sa ating lahat. Combati Heneral po ang inyong ka-antingero. Kung bago pa lang po kayo sa aking munting YouTube channel, sana naman po paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Kung inyo pong napapansin ngayon mga kaantingero, meron tayo ditong hinawakang isang pambihirang uri ng anting-anting ng ating kasamahang antingero na si Bro Haris Galorio. Uh, ito po ng anting-anting mga kaantingero ay pinakasa niya sa akin gamit ang kanyang mga personal na mutya. Uh, bali mga kaantingero, matagal-tagal na din ito sa kanya. Uh, ngayon lang niya ipinakita ang ating obra. Uh, kasama to ng aking nagawa noon na personal ko. Uh, ito mga kaantingero ay gawa mula sa bao ng niyog na walang mata, mismong harapan at likuran. Napakadaming mutya po. At may pangil ng baboy ramo na ngayon ay pambihira na lamang dito sa Mindanao sapagkat totally ban na po ang paghahunt o panghuhuli ng baboy ramo. Kaya kaunti na lang po ang natitirang pangil ng baboy ramo dito na isa naman sa pinakatisted na bertudes galing kalikasan. Kay Bro Haris Galorio, uh, maaari ba nating uh, itanong kung ano yung mutya na ipinalagay mo sa akin yan sa loob ng pagkasako? Yung sabi mo na galing pa sa iyong lolo.
Ah, itong kwintas na pinakasa ko kay Combati Heneral, ano to? Yung mutya nito galing pa sa aking lolo na pumanaw na sa katandaan. May apat na elemento na mutya na nilagay ko dito na personal. Yung mutya ng tubig, apoy, hangin, saka lupa.
Ah, bali, apat na elemento yun bro, yung pinalagay mo sa loob.
Oh, apat na elemento nilagay ko dito para ano, ma isa na sila lahat, hindi parang ma katagalan para mawala sila, ma mawala yung isa na mutya. Parang dito na dito ko na nilagay para ma isa na sila na bao.
Ah, okay mga katingero, bali, ako kasi ang nag-obra o nagkasa nito mga katingero ayon sa kanyang request. Ngunit ang mga palaman nito na mga mutya mga katingero ay galing po sa ating kasama na si Bro Haris na ayon sa kanya ay galing pa sa kanyang lolo ng pumayapa. Ah, hinabilin sa kanya may apat na uri ng mutya daw, yung galing sa mutya ng hangin, tubig, ah, lupa, at apoy. Bali apat na elemento. Tama ba bro?
Tama.
Apat na elemento ang kanyang pinalagay dito sa loob ng pagkasako nito. Uh, kung mapapansin niyo po mga katingero, mayroon pa ako dito noon. Uh, halos magkasing kamukha ng pagkagawa nito. Kaya nagpagawa din siya sa akin ng sa kanya, pinalagyan niya ng, ano nga to bro? Omo na itim.
Itim.
Tapos may mutya ng tuyom sa gitna.
Tuyom.
May mutya ng tamilok, mga ulo talaga, uh, bakalan, mutya ng bigas.
Alam.
At dito naman ay mayroong mutya ng tipay, kuhol na maliit, suso, ayun pa rin.
Tipay.
Meron pa ding mutya ng tamilok, yung ulo, mutya ng bigas, May mutya ng suso na crystallize, mutya ng langit-langit, at meron din nilagay tayo dito mutya ng sawaki.
Okay.
Ito po, uh, kung inyo pong masdan ang kaibahan ng mutya sawaki at tuyom, yung sa sawaki maliliit ang kanyang grano, habang sa tuyom malalaki.
Hmm.
Yan po, sawaki yan. At dalawang itim na suso. Napakagandang uri ng kwintas ang
Yung beads.
tangan-tangan ni Bro Harris Garulio. At ang beads mga kantingero ay gawa mula sa Rudraksha seeds o kung tawag dito sa Mindanao ay taglipas na buto. Meron namang kahoy na, ah, meron naman buto ng panipas, yung bunga ng panipas, at merong ba, uh, bagakay na libon, yung unang butas, uh, binarinahan lang para gawing beads. Yan po ang anting-anting ni Bro Harris Galorio.
Nagamit ko na rin dito sa panahon ng kapahamakan. Iniligtas ako dito, lalo na sa pagbiyahe namin sa trabaho, sa malayo na lugar. Na biglang ano, yung mga, mga hindi inasahan na may mga masamang mga tao na nagtangka sa amin.
Mga hindi inasahan.
Tapos iniligtas kami nito kasi hindi nila kami nahagilap.
Antingero, atin pong muling pagmasdan ang kwintas ni Bro Harris na kanyang pinapakita ngayon. Uh, ako pong nag-obra nito kaya halos magkasing pareho ng personal ko. Ngunit ang mga mutya naman nito mga katingero ay personal niyang gamit yung inilagay niya sa loob, at dito naman sa labas ay dinala na rin niya para lang simbol natin. Ang ganda ng sawaki mga katingero, ang isa ay puti, ang isa ay kapul.
Yung testamento sa loob.
Uh, ang testamento nito nga pala mga katingero, may tatlong testamento tayong nilagay dito na gamit pa mula noon dito sa mga bakbakang naganap dito sa Mindanao na kahit pa paano ay meron na talagang sinasabi namin may agi na, o kung sa Tagalog pa, meron na talagang uh, napatunayan pagdating sa bisa nito at bertud. Yung testamento nilagay natin, yung tinatawag ng testamento ng Diyos Ama, testamento ng uh, triple seven o the Messias, tapos testamento ng uh, Round ninety-nine. Uh, yan po ang nakapaloob nito. Tapos yung mutya ni Bro Harris na galing sa kanyang lolo. Apat na uri ng elemento ng mutya.
Apat na uri. Yung mutya ng kidlat, yung tawagin ng mutya ng apoy, saka mutya ng lupa, mutya ng hangin, ipo-ipo,
Tapos mutya ng tubig.
mutya ng tubig.
Para
Isa, yung mutya ng tubig.
oh, kasi apat na elemento yung sabi mo eh.
Balanse siya, balanse.
O, ang Mga mutya na nakalagay dyan sa loob. At tapos nilagyan ko na ng mga mutya ko rin para marami nang nakalagay sa loob at mga iba't ibang uri ng mga bertudes galing sa kalikasan. Okay mga kaantingero, uh, anong masasabi mo Bro Haris? Pahabol bago tayo magtapos sa ating counting video.
Ang masabi ko nito na ito ay tested talaga sapagkat yung bihira yung kasa tapos madami pang mutya nakapalibot. Kahit ito lang yung dalhin mo sa panahon ng kagipitan, eh, sigurado iligtas ka nito sa kapahamakan. Sa awa rin ng Diyos.
Okay. Okay. Uh, ayon din yun sa iyong karanasan na meron, meron naman ding napatunayan yan sa iyo. Uh, maganda nga yung mga mutya na ibinigay ng lolo mo. Tapos, yan po, iba't ibang uri na yan ng mga mutya ang nakadikit dito sa kanyang bao. Pakaganda po pagmasdan mga kantingero.
Mm.
Yan po ang anting-anting ni Bro Haris sa sa aking kasamahang antingero. Okay mga kantingero, sa akin ito po muli pala si Combati Heneral ang nagsasabing mapagpalang araw sa ating lahat. And God bless everyone. Maraming salamat po.